We're not as tough as.
Mega love shoutout po mga WiLs Lovers ni WiLs T V Mix Vlog. Ayun, andito po kami ngayon sa uh, Unitop para po uh, bibili po kami ng sandals ni Kay para gagamit niya sa Christmas party niya ngayon December. At saka sa family din nila, kaya kailangan niya bumili po ng uh, masusuot na sandals para po talaga na, kasi may ano siya, may uh, may uh, event siya sa school, tapos siya po ang start po talaga ng uh, cosplay nila. Kaya yun ang pinaka-importante talaga daw kasi siya ang uh, may ano siya, may ginagampanan po siya na uh, kumbaga isang drama sa uh, family din nila. Tara po, samahan mo kayo mag-ikot para makahanap po si Kay ng sandals niya. Ano nakita mo dyan?
May, may ballpen. Tap, may ballpen siya. Tapos may ano na rin to, oh, highlighter.
Ballpen lang. Kasi meron ka pa mga ballpen eh. Tapos sapatos mo naman, yung ano kasi, huwag mo na yan. Andyan lang naman yan, di maubos yan. Ballpen muna.
Wala na rin akong pen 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 eh.
Itong, ano ba ito, whiteboard? Ito ba sinasabi mo? Ito ba sinasabi yung whiteboard? Oo, saka mo natatanggalin yung pag ano. Kaya shoes mo na, oh, dito. Taas ba? Tara. Tina. Isukat mo. Or itong black. Ayan.
Yan mo lang, yan lang ang pagpilian. Sukat mo.
Eight. Seven.
<laughs>
Ayaw niya na ng ano, gusto niya may kinakabit.
Ayaw.
Saan ba? Baka may ano sa, ano sa, may mat. Hmm. Oh, yung thirty. Ano yung si Inday sa may si Inday dito?
Ano ba ito na yung kulay?
Yun, yun, yun na yung ano doon.
thirty-one.
Hmm. Malaki yata.
thirty-three, thirty-one.
Mm-mm. thirty talaga, thirty. Basta yung ano, huwag yung madulas sa paa, yung sa ilalim. Anuhan mo. Flat shoes lang siya, be. Flat lang siya. Mababa siya tingnan. Mm-mm. Hindi, madulas ata yan, be.
Te! Gusto mo bilhin na namin yung bibilin mo? Nakatabi naman daw pala eh. Sabi ng kasama ko dito eh.
Bili kasi kami nito kay Pati. Oo, ganda eh. Nasa na kaya sa kanya itong twenty-eight? twenty-nine na?
Pero yung ano ngayon, yung, yung lock niya medyo malaki.
Sana, bibili ko na ba yung pambinyag ni baby?
Mm, malaki ang lock. Kasya nga, pero yung lock niya kasi.
Para hindi ko na, para hindi ka na pumunta dito.
Ano pala? Ano ito? Gusto mong ganitong style?
Sige.
Ay ba sa'yo dyan?
Saan ko daw ba nilagay?
Ano, hanapan nga pa natin ng ano, ng size.
Papan lang na to.
Ano size kasi yung
Mahal pa naman.
Mahal?
Binalik niya daw sa pinto. Alam na, alam na, alam na doon.
Kasi ito kahit size
Sinabi ko na kay Fred.
Sabi sa
four hundred.
Yeah, magugustuhan na ni Queen Rica.
Ayaw mo ng ganito.
Shopping galore kami rito, te. Kuya, ibibilag ko nga siya sa S B.
Mm-hmm.
Ayun.
Hmm?
Ikaw, Papa.
Hmm?
Ano bet mo dito?
Hindi ka marunong mag-ano dyan. Ikaw na. Lahat naman mag-ano. Eh, mas okay din naman yan.
Maganda yung design nito.
Ah, eh, maganda.
Mm-mm, yan.
Ito, para sa iyo.
Kaya mo ba yan? Eh, ano?
Kahit hindi maano na, kahit
Eh,
Hindi ka pwede magbukas.
hindi pambinyag, kahit hindi na sa binyag.
Maganda ka ngayon dun ah.
Kaya nga sa bahay, naka-lipstick. Naka-lipstick ka!
Ano yan na? four hundred na siguro to.
Ito nga sana sila pupunta.
Try ko.
Lipstick pa natin na. Yan na?
Apat na masyal ka.
Ito ay kanaan na lang ba?
Mm.
Oo, pumayag sa kanya si ano, sa Esa.
Mm, diba? Oh, pwede naman.
Kasi syempre, iba yung alaga ng nanay sa ano.
Mm. Hindi naman sagad na sagad.
thirty-four. Ito thirty-two lang naman.
Mm.
So, anong size naman?
Maliit naman to sa'yo, alangan.
Mm.
Hindi na, hindi na,
Oh, alangan.
nine,
hindi na kasya sa'yo.
Para next year kasya na.
thirty-one, six,
Ako matutuwa yung anak mo na yan. Alam mo naman, napaka-girly nila.
Matibay ito. Tingnan mo yung sa ano, sa school ng shoes.
Wala si Marcus, kailangan may bili tayo. Magtatampo yun. Magtatampo yun si Marcus pag sasabihin ano, yung sikat kasi siya pangit.
Ano nga, yan na
Sabi, alam mo ako, kaya ako.
Saan nakuha mo?
Nandiyan papa eh. Di ba
Dito na.
Dito.
Ano? Wala na ba ito papa? Ha?
Anong size yan? Anong size yan, Papa?
Hmm, hindi mo ano. Hmm. Ang pangit na ano yun, kinakalawang yun pag nabasa.
Saan?
Ay, ay, basket, oh.
Ano, saan yung basket na?
Mm, okay na yan, siguro. Okay na yan. Okay na yan. Mm.
Doon na tayo sa
Punta pa.
Oo.
May
Pa paano mo yung ano, ma mas kasi med, ano sa kanya? Balihay, oo. Mga third, eh, ilan ang size ba yan?
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.